Hi, mga maring! For today's video day, mga maring, kay moadto tag pawn shop. Natay pangutana dito sa pawn shop kung mudawat ba sila og inani na mga jewelries. Ah, isa ra diay jewelry kani, mao ni siya. Mao ni itong ipatest dito, mga maring. Tanaw na to kung mudawat ba sila ani. Tara, i-test na to. Mag-rides rides sa ta diri, mga maring, oh. Gwapo kani dalan diri, maring, kay simentado na jud ni diri. Sa una di pa ni simentado diri, maring ba, perti pa ni kabagsak dining dalana ni. Pero karon, oh, hamloy na kay nimong dagan. Ang tawag di ani atong ipatest karon, maring, kay piyaw, Onyx piyaw daw ni siya. Kaning Onyx piyaw, maring, dili ni siya ako ah, gisugo ra mi ani kay patest daw kung modawat ba ni siya sa pawn shop. Duha ka pawn shop ato ang testingan karon. Tan-aw na to og modawat pa gyud sila ani. Dili kay ko familiar kaning jewelry kay dili mo ko hilig og inani. Ang uban daw ni kay depensa sa kuan, sa mga sakit-sakit o di kay papaswerte sa negosyo nana. <laughs> Tama ba ko, maring? Basi nagbuot-buot ako ani ba? Research gud ninyo, mga maring. Based on my research dai, mga maring, gikan sa akong resource person char. Kanang kani ding onyx nga bracelet na piyaw kay ano din siya, kanang attracts prosperity, attracts wealth and prosperity ana di ay. Pag imuha ni siyang paliton, pag ikaw mo palit ani, ang iingon sa imuha kaning gold na mga dragon dragon, may inana god, kay 24K ang ilang iingon sa imuha. Pero pag naa ka sa pawn shop, ang iingon nila sa imuha kay 20K na lang. Amot nga 22K dai, maring, dili 20K, 22 carats. Ang akong gipasabot nga K diri, mga maring ha, kay carat na siya, dili kay thousand ha. <laughs> Masig ma-wrong mo. So ang first na pawn shop ang atong giadtuan kay M. Lhuillier. Nako sa sulod, nangutana ko kung modawat ba sila. So ang ilang giingon kay dili sila modawat og piyaw. Ang ikaduha nga pawn shop ang atong adtuan kay RD Pawn Shop. Ang ingon sa ako sa babae ni ma'am kay dili na daw sila nagadawat og piyaw. So siguro pasabot iyang pasabot sa una nagadawat sila. Akong gipangutana sad kung naa ba ni siya value. So iyang gitan-aw, gi-check niya. Ang ingon niya sa akoa kay 22 carats daw to, naa daw value. So pasabot, mga maring, ang piyaw naa siya value pero dili siya pawnable. So kung naa mo'y mga balak nga mopalit og mga piyaw nga gusto niyo i-pawn pag abot sa panahon, karon pa lang daan, maingon ako sa inyo ha nga dili nagadawat ang pawn shop nga akong giadtuan kaning duha. Ambot lang kaya sa uban na pawn shop. Pero sa akong nahibaluan, dili jud nagadawat og piyaw ang mga pawn shop. Before sad diay ko ning lakaw dira, mga maring, kay ako sang gipatest kay ma'am kung unsay value ani nga dragon, kung unsa 24 carats ba ni siya or unsa. Pag-test niya sa dragon, iyang gikiskis, ingon siya nga 22 carats daw ni. Pero sa pagpalit pod ani, mga maring, ang giingon pod sa seller ani kay 24 carats daw ni. So mao ra to, mga maring, salamat kaayo. Bye.